Bye mga amiga! Punta tayong Bohol. Nasa sasakyan na kami oh. <laughs> Bakit malabo yung aking camera? Paalis pa lang kami. Ba't may ano dito? Yung ate ko, si Lyka. Ayan, yung driver namin, wala pa. Di mapakali.
Oras tumawag si Mama.
Ay, panay sa tawag, nag-video call na lang kami.
Oh, si Chris, Tintin din, sabi niya, ba, tita, anong oras alis niyo?
Malabo. Labas pa tayo. Pwede na po dyan. Dito. Si Alma kaya nasaan na? Ito na kami sa airport mga amiga. At ang ate ko ay inayos yung kanyang dalang baon na adobo ay natapon. <laughs> Natapon yung adobo. <laughs> Dito na kami sa airport. Yan mga amiga, nandito kami. Kapila na doon. Alas kwatro pa yung ano namin mga amiga. Dito kami sa sixteen. Mamayang four. Feeding tayo, feeding. Na-delay yung flight namin. seven, seven fifty. Libre kami pagkain. Pipila kami kasi na late, late yung aming flight. Ah?
seven fifty. Ay, hindi siya ano, nagsusum. Oh, yung five, ano. Thank you. Nandito pa rin kami sa airport. Pero mga busog kami. <laughs> Naantok na. Uy, lumipad. Ang ganda tignan. Mga after one year, karating <laughs> kami. Ilang ano na lang. Ilang ano na lang. Seven ano pa kami, fifty. Pero magpila na tayo niyan niya. Pila na tayo.
Two, one, two.
Sunto. Ha? Dito sa kabila ng. Dito. Dito. Sa wakas. After one year. <laughs> After one year, nakapasok na kami dito sa kuweba. <laughs> Ha? Wala pa. Nakaalis na rin tayo. Ayan. Isang oras din yung ano natin, no? Delay.
And pull it tight. At the exit before leaving the aircraft, pull the red tag to inflate life vest. Do not inflate your life vest until you are at the exit, as this
Hindi man makita. Gabi. Daming kulay. Kulay blue, black.
Yeah, forward.
Ah, wala na yun sa'yo. May airplane doon. Runway. Run away.
Maulan. Kay Tita Ami to. Hong Kong.
Langit mo. Tingnan mo. Sa
Di pala. Ay ko. Nakakana ang cellphone mo. Merong building na maganda. <laughs> Kagabi. Ngawit na. Galaw na. Inaano ko yung tiyan ko sa shake. Ikaw man, ikaw man nakikita dun sa nakikita sa video.
Oh, Bohol na. <laughs> Panglaw na tayo, amiga.
Ganyan yung mukha niya.
Ako naka-seatbelt.
Tel, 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 tel.
Sabi ko alas sais din. Wala na po ko mo ingon ni Helen.
Alas singko man ang kuan niya, na delay man.
Ay, makatanaw pa mi ana. Ay, kuan, firefly. Na, naapa na.
Pero
Hello mga amiga, nandito tayo sa bahay ng pinsan namin. <laughs> Yung pinuntahan namin dati. Ngayon, pagkatapos niyan ay mamasyal tayo. Ang umpisa daw ay eight o'clock. Tapos, libutin na namin yung pasyalan dito sa Bohol. Tapos, diretso na doon sa bukid. Ay, bukid, bundok din. <laughs> Doon sa amin, sa barrio. Yan, kasama ko yung mga ate ko. Ay, yung ate ko, miga uli. <laughs> Bayaw ko. Hmm. Tapos, continue tayo kasi mahaba na ang ating vlog. Kahapon, ay kagabi, dumating kami ay ten o'clock na. Dahil na-delay kami sa, di na ako naka-video doon. Na-delay kami mga amiga.
Asa man ta mga unji?
Bye mga amiga! See you sa next vlog.